Hi guys! Samahan nyo nga ako mag-makeup para sa aking wedding. So, sariling sikap nga itong hair and makeup ko, kaya naman don't judge. Nagmamadali na nga din ako dahil nga kulang ako sa oras. So, ayan yung una kong ginawa. Nag-primer ako tapos nag-color corrector. Normal nga sa face ko na tuwing maliligo ako or mababasa ako ay nagkakaroon ako ng pantal-pantal, kaya kinolor corrector ko yung mga pantal-pantal ko sa face. Tapos ayan, nag-foundation na agad ako, no concealer na kasi gusto ko lang yung light dahil nga mainit ang panahon dito sa Pilipinas. Dahil nga gusto ko na very light lang yung base ko, gumamit ako ng stippling brush, tapos eto gumamit ako ng sponge para i-blend siya mabuti. Tapos nagdagdag lang ako ng konting coverage dun sa pantal ko na nakikita pa din. Tapos ayan, nag-bake ako ng face ko. Yung mga gagamitin ko nga dito ay ilalagay ko na lang sa caption para hindi ko na isa-isahin sa inyo. Tapos ayan, gumamit ako ng spray net para sa aking kilay. So gusto ko lang kasi na nakatayo sila. Tapos gagamit pa din ako ng mascara sa aking kilay. So yung gamit kong mascara is yung sa Maybelline na pang mascara talaga sa lashes. Pag everyday look nga, ito lang yung ginagawa ko kadalasan sa aking kilay, yung mascara ng Maybelline. Pero dahil wedding nga yung pupuntahan ko ngayon, ayan, kinover ko yung mga sparse area ng eyebrows ko. Gumamit lang ako dyan ng eyebrow powder para nga mas magmukhang full yung aking eyebrows. Pero pero gusto ko pa din siya na natural looking, kaya hindi ko siya yung ipapakak na makeup, papakak na eyebrows pala. After nga ng eyebrows ko ay mag-eyeshadow na ako. So yung gamit ko dito is blush. Kasi gusto ko nga very natural lang, kaya yung eyeshadow ko iteterno natin sa blush ko. So ayan, very very light lang na eyeshadow na color pink. Blending is the key talaga para sa ating eyeshadow. Tapos ayan, naglagay lang ako ng shimmer sa gitna para naman may pakonting pakinang effect ako. Pero ayan nga si ate mo girl, dinagdagan pa din yung eyeshadow <laughs> na mas darker na blush. Feeling ko kasi ay mawawala agad yung eyeshadow ko, kaya naman dinagdagan ko ng mas konting color. And then nag-proceed na ako dito sa aking lash line. So nagguhit nga lang ako ng manipis na manipis na manipis na eyeliner. So ang gamit ko is gel liner. Yung pinaka lash line nga lang yung ginuhitan ko para nga may kakabitan tayo ng eyelashes. Para hindi nga gano'ng halata yung ating ikakabit na eyelashes. False eyelashes. Tapos nga medyo in-extend ko dito sa gilid ang aking eyeliner kasi medyo gusto ko pa din yung medyo singkit ako, pero alam mo yon, yung medyo lumaki yung eyes ko na pero pasingkit pa din. Very crucial nga itong pag-eyeliner, kaya naman talagang dahan-dahan ako dyan. Pag nagkamali ka kasi, ulit ka na naman, day. So moving on, maglagay naman tayo ng pamuta effect. Ayan, huwag niyong kakalimutan yung shimmer sa muta. Kasi nga, ang lakas makabrighten ng eyes nito, kaya hindi ko yan kakalimutan. After nga yan ay nag-brown eyeliner naman ako sa ilalim ng aking eyes para mas ma-enhance yung aking mata. Pagkatapos niyan, lalagyan natin ng shimmer itong ating waterline. So, dapat white eyeliner, kaya lang wala pala akong white eyeliner na, kaya naman shimmer na lang yung inilagay ko dito sa waterline. Pagkatapos nga ay nag-blush na ako. Syempre yung kakulay ng eyeshadow ko, yung ginamit kong blush on. Tapos nga, nag-contour na din ako dyan ng very very light, pero hindi ko pinakita, hindi ko napakita. Tapos ayan, yung pagko-contour ko ng nose na lang yung tingnan nyo. So, Medyo nagkulang tayo sa ilong kaya naman talagang i-contour natin to, besh. Dahil nga Pinay tayo, kailangan, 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 kailangan ko yarn. Para naman magmukhang may ilong tayo sa mga pictures, 'di ba? Pagkatapos nga nilagyan ko lang ng highlighter etong tip ng aking nose. Para nga mas magmukha siyang may ilong talaga. Tapos nag-highlight na din ako ng aking face. Hindi pa ako nag-lippy dito dahil nga kakain pa ako kaya hindi muna ako nag-lipstick. Tapos ayan, patutuyuin ko na yung hair ko and ayusin ko na. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung pag-aayos ko ng hair kaya naman eto na, eto na yung finish look. Oh, pak, ayan, ganda-gandahan tayo ngayon for today's video. Ayun lang, abangan nyo na lang yung aming wedding vlog. Salamat sa panonood. Bye!